Ah, grabe. Hey. Mga kagurus, no, at ang sitwasyon natin dito sa Taytay Rizal, C6. So, dumating na po talaga yung malakas na ulan at hangin. Andito na siguro yung mata ng bagyo. Kasi medyo lumalakas na po talaga yung hangin. Oh. At napakadilim na rin po. Look. Oh. So, napakadelikado na rin po maglakad-lakad sa labas ng bahay mga kagurus dahil sa sobrang lakas po ng hangin. Baka may mga yerong magliliparan. At yun, oh. Itong kahabaang kalsada na po ito mga gurus, ito po yung Eusebio Avenue, eh, dating Kenneth Road. Kabila, yan, Taytay. Ito kabila man Pasig, parang hinati lang ganun. <laughs> Wow, super gurus. Naglalakad tayo, no? Titingnan natin yung labas ng ating bahay. Eh, andito na yung bagyong Uwan. Ang name niya ay Uwan. So, gusto niyo mabiling chicken, eh, chicken. 20. Tinapay. Kailangan bibili tayong tinapay mga kagrusin. At baka biglang lakas ng ulan, hangin. Kasi paparating na talaga yung bagyo mga kagrus. Oh. Medyo nagparamdam na talaga yung ulan eh, at hangin. So, bibili mo tayo yung tinapay.
Ang dilim na ng langit. <laughs> Sobrang dilim na po talaga. Yun lang mga guys, no? Yun lang update natin. At ito ay 5, alas 5 ng hapon, alas 5:10.